Idol, may check engine siya. Yan, may check engine. Tapos palyado. Oh, grabing palya. Oh, grabing palya. Yan, may check engine. Dito madali lang to, idol. May check engine. Basta may check engine, may putol sa mga coil socket to. Basta ganitong palyado na may check engine. Wala, tatlo pa oh. Tatlo. Tatlo. You know? Tatlo siya. Yun, ignition coil E. Ignition coil B. C. Tatlo. one, two, three. one, two, three.
Alin?
Yung coil. Hmm, walang react oh.
Yeah. Yung kailangan ko na yung hinugot ko yung isa, tapos walang ano siya, walang meron.
Oh, yung isa mayroon. Number three. Ibig sabihin dalawa. Oh, magkapalit. Hindi rin.
Hmm.
Wala pa rin.
Ay, mahugot, hindi mo lang naman yung makita.
Hmm, hindi man lang nag-react eh.
Hindi mo lang nag-react. Yan, kailangan ko eh.
Ito mayroon. Hmm, hmm.
Yung meron yun, oh.
Pero na, nasa kasama to sa, sa nakod. Ang problema, bago kasi ano.
Tama yun.
Yan, testingin natin yung ibang coil, idol, kasi parang wala akong tiwala eh. <laughs> Wala akong tiwala ng ganito. Idol, ito lang problema kasi sobrang palya. Yan oh, basa yung spark plug at saka yung coil niya. Kahit anong bura ko sa coil niya, ayaw mabura. Eh, dinilit ko sa scanner, ay, ito pa rin lumalabas. Pero ito, na, na-erase yung one, two, three. Yung B talaga hindi na-erase. Kaya nga yun, pinalitan ko ng bagong coil. Yun, na-erase na siya. Ngayon, palyado siya. Palyado pa rin. Ito naman pala ang problema. Basa din ng spark plug. Babain to, idol. Oh. Babain. Basa. Hmm. Pwede siyang valve seal, pwedeng piston ring. Kasi huwag natin sapalaran yung valve seal lang. Kasi yung piston ring nagbabato din ng langis. Kasi para isang gastusan lang. Full down lahat oh. You know, basa oh. Ayun, okay na. Wala na palya, idol oh. Goods na goods na. Okay, yun lang idol. Dalawa problema, isang coil, tsaka isang spark plug. Okay.